Yun mga buddy, andito tayo ngayon sa may Calatagan, Batangas. Siyempre nakikita niyo yan, mga nakubad yan. Mangungulit tayo sa tropa. Tatanungin natin kung ano yung pinakamasaya na nagawa nila sa kanilang mga buhay. Eh, tara. Mano! <laughs> Shout out!
Shout out sa lahat ng mga nanonood kay PARE NYO TV.
Yun, ang tanong, may tanong ako. Handa ka na ba?
Ah, yes po, ano po yun?
<laughs> Ano yung pinakamasarap na nagawa mo sa buong buhay mo?
Ang pagsilbihan ng bayan.
Ayun. <laughs> Ang napakagaling na sagot. Yan o. Anong pinakamasarap na nagawa mo sa buong buhay mo?
Liempo. Nag-ihaw ako liempo kanina eh. <laughs> Masarap yun.
<laughs> Alright! Idol! Sir. Anong pinakamasarap na nagawa mo sa buong buhay mo?
Ano sir, yung nag-oath-taking ako sa PNP. Masarap yun. Masarap sa pakiramdam nun nung nag-oath-taking kami.
Ah, ayos, ayos, ayos. Ito. Si Master Corps! Ano yung pinakamasarap na nagawa mo sa buong buhay mo?
Siguro yung natupad ko yung pangarap ko na pagiging isang pulis na ngayon. You know, oh, wow.
<laughs> Ito, dito ka sa. Dito ka. Ay, takot. Video mo to, takot to.
Ano ba yun?
Ah. Pangalan, pakilala ka, taga saan?
Kim, taga Vizcaya.
Oh. Ang tanong ko, ano yung pinakamasarap na nagawa mo sa buong buhay mo?
Pinakamasarap?
Ayusin mo, ayusin mo.
Ang pinakamasarap ay ang maging maganda. <laughs>
<laughs> Shout out, single taken.
Pass. <laughs>
Ito. <laughs> Nakatingin. Ano yung pinakamasarap na gawa mo sa buong buhay mo?
Ang pinakamasarap ko nagawa sa buhay ko yung
Naglo-loading. 1, 2.
Na-swimming sa beach.
Ayun.
Ayun, <laughs> sarap. Tapos nag-ihaw.
<laughs> Tapos nag-ihaw. Ito. Saan dito ka, saan?
Wait lang.
Ah. Ito, walang ano, indiscripted to ah. Ano yung pinakamasarap na nagawa mo sa buong buhay mo?
Ipagluto ko ng masarap na ulam ang partner ko.
Ah, <laughs> shout out yung partner.
Shout out sa partner ko. <laughs>
Ito. Ito yung mag-asawa. Ano yung pinakamasarap na nagawa mo sa buong buhay mo?
<laughs> Hindi, yung pag may bonding kami ng buong pamilya, kasama yung mga bata.
Ayun. Idol, ikaw. Pinakamasarap na nagawa sa buong buhay.
Yung hindi nag-away sir mag-asawa, sir.
Ayan. Ayos, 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 ayos. Nagbibidyo kayo mga tropa natin doon eh.
Tara, punta natin.
Ate, si Georgia, si Georgia.
Stand by, stand by.
Ano ba yan?
<laughs> Ano ba yan nasabi? <laughs> Huwag kang papalaga. Ano yung pinakamasarap na nagawa mo sa buong buhay mo?
Ha?
Pinakamasarap na nagawa mo sa buong buhay mo?
Ay, alam mo na yan.
Ano, sagot ka?
Sagutin mo.
Sumagot ka!
Di ko kaya.
Sumagot ka!
Babae lang kasi mo ako. <laughs> Ayoko, di ko kaya.
Mayain, mayain. Ayan.
One, dito muna. One, two, papa, one.
Tangina, dami-daming magagandang view. Pwede naman sa dagat.